tips para gumanda ang inyong kuti. So, ano ba yung mga pwede nating gawin para sa ating balat, lalo na kung edad 40 pataas na tayo? Ipaliwanag ko muna ano ang mga dahilan ng pagbabago ng balat, lalo na ng kababaihan at para sa mga lalaki din to. Pag age 20, wow, ang ganda ng kutis natin. Maraming collagen. So, plump, firm ang ating muka. Wala ka pang nakikita ang wrinkles. Pero pag edad mo ng 30, bababa na yung collagen level natin. 1% per year. So, magkakaroon na ng maliliit na wrinkles. Tapos, medyo, bakit nagkakaroon na ng pangingitim o melasma o age spots? Pero, hindi pa halata yan. Pero, pag 40 years old na kayo, parang namayat yung face mo. Parang nagsag dahil sa gravity, mas notice mo na yung mga pagbabago. Pag age 50, menopause na, manunuyo na ang ating balat. At pag age 60, eh, parang hindi na kayo magkakilala nung dati mong kakilala kapag nagsalubong kayo after 30 years ng hindi pagkikita. So, ipapaliwanag natin isa-isa. Ano ba yung dahilan? Number one na dahilan, kasi mabagal na yung turnover nung, o pagpapalit ng luma na dead skin cells. Kaya parang wala nang kinang yung ating balat. So, ganito po yan eh. Kasi yung, yung new skin cells nasa ilalim yan. So, aakyat yan. Yung pinakaibabaw natin, dead skin cells na yan. So, ang problem, hindi agad natatanggal. So, mas, nagiging mas mabagal na. Kasi nga, umiidad na tayo. Number two, hindi na makagawa ng protein ng collagen at elastin ang ating katawan. Kaya parang medyo nalalaylay. Nakita nyo nung bata tayo, oh, ang daming support ang collagen at elastin. Pero kapag umiidad na, lumiliit na or kumukonti na, kaya lumalabas na yung mga wrinkles o yun, know, medyo lumulundo na yung ating balat. Kapag umiidad tayo, nagiging dry na ang ating balat. So, yung balat, hindi na makapanatili ng moisture. Tsaka, mapapansin mo, parang, bakit hindi na mapula-pula yung acting kuti Wala ng glow. So, makikita nyo, nagiging makati ang ating balat. Uh, parang natutuklap, so may mga flaky na, lalo na dun sa under eyes. Tsaka, parang mas nagiging sensitive. Bakit mas lumalabas yung mga blood vessel doon at meron na ngang maliliit na lines or wrinkles ang tawag natin. At kung paulit-ulit kayong nabibilad sa araw, depende sa trabaho nyo or sa sports nyo. So, ang paulit-ulit na bilad sa araw, nagkakaroon ng sun damage dun sa ating skin. Katulad ng pagtubo ng wrinkles. Yan talaga ang dahilan bakit nagkaka-wrinkles. Tapos, nagkakaroon ng pangingitim sa ating balat. So, mapapansin nyo, ba, bakit meron ng mga dark spots? Tapos, parang kumakapal yung ating balat at nagiging dry nga. Lumalabas na yung spider veins. Tapos, medyo nagsasag na din yung ating balat. Nagkakaroon din ng age spots, yung mga patchy, So, parang wala ng ningning or radiance yung ating balat. Number five, kapag umiidad, yung blood circulation, medyo kumukonti na or humihina na. So, magkukulang na din yung pagdala ng oxygen sa ating face at saka pagdala ng nutrisyon. E kailangan mo yan para sa magandang skin. Next, um, number six, dahil sa pagbaba ng estrogen, syempre nagme-menopause ka na. Pre-menopause, pag 40, 50s, menopause ka na. Bababa na yung estrogen. So, mas nagiging kulubot na yung ating balat. So, bawas na din yung paggawa ng oil doon sa ating balat. Kaya napapansin nyo yung kulubot. So, mas nagkaka eyebags na kayo. Nagsasag, nakita nyo, nagsasag na yung dito, yung ating kilay. Lalo na yung ating mata. Dati, deep set eyes. Bakit ngayon nawala yung pagka-deep set? Tapos, nagkakaroon na ng mga folds dito. Lalo na, masa menopause, hindi na kayo gaano makatulog. So, kulang na sa tulog. Ang dami pang stress, Polusyon. maling pagkain. So, mapapansin nyo yung skin, yung pagiging magandang skin, meron din kaugnayan yung namana, genetics, pamumuhay, tsaka yung the way na alagaan natin yung ating balat. Paliwanag ko lang, ano, yung wrinkles at fine lines, usually, nandyan yan sa gilid ng mata, sa ilalim ng mata, dun sa noo, lalo na pag lagi kayo nakakunot, or pag lumalabo na yung mata ninyo, hindi ba nagkakaroon na ng lines dito? Kasi lagi kayong nakakunot na ganun. So, dadami din tong mga frown lines natin. Tapos, dito sa gilid ng ating bibig, makikita nyo rin yan. So, yun yung pati dito sa neck natin, nagkakaroon na ng lines. Bakit? Wrinkles. Nawawala na kasi yung elasticity ng ating balat. So, dahil nga sa bawas ng collagen, tsaka elastin. Napapansin nyo rin, dati, ang ganda ng hugis triangle, pero dahil nagsasag, nagiging square face na tayo. So, nakikita mo yung sag or paglaylay, lalo na dito sa uh, gawing uh, baba or sa jaw natin. Tapos, ganun din sa neck, ha? So, makikita nyo, mas nagkakaroon tayo ng lines dito sa ating neck. Iba pang signs ng aging, eto, numinipis yung ating lips. Dati makapal yan, wow, full lips. Pero ngayon, bakit parang numipis na? At syempre, pagkaro, pag, nagkaroon ng mga minor injuries, yung mga hindi kita nating injuries sa ating balat, mas mabagal na yung paggaling, uh, mabagal na yung pag-heal ng sugat, tsaka mabagal na rin yung pag-heal ng sun damage. At makikita mo, mas magiging aninag na yung mga blood vessel. So, ano yung mga tips o sampung tips na pwede nating gawin? Siyempre, Balansing pagkain at nutrisyon. Kailangan yung kakainin natin mataas sa omega-3 fatty acid katulad ng mga isda at saka mga nuts para mas gumawa ng bagong selula dito sa ating katawan, sa ibabaw ng ating face, sa ibabaw ng balat. At kailangan mo rin ng mga antioxidants. Halimbawa, yung mga buto ng kalabasa, kamati. So, yan talaga yung mga foods na mas kinakain natin, antioxidants mga anti-aging foods, ito mga beta-carotene, lycopene, antioxidants yan. Yung vitamin C, nakakatulong yan, yung galing sa mga prutas at gulay. Kasi antioxidants yan, tsaka nakita nila, parang mas gaganda yung dark spots mo pag mas kumakain ka ng mga vitamin C. At syempre, kailangan mo ng SPF, sun protection factor. Pag pang-araw-araw, pwede na yung SPF 30. Pero kapag mag Ah, uh, e sports ka or kaya sa leisure nyo or nagbakasyon kayo, nakakatulong kung SPF 50 na 'yung gagamitin ninyo. Tulog kailangan din 'yan ah uh, para sa cell regeneration, para mas tumubo 'yung inyong um skin. Moisturizer, kailangan kailangan 'yan pagkatapos ni 'yung 3 minutes after kayong maghilamos o after kayong maligo, maglagay agad ng moisturizer, tsaka lip balm. Pag po nag-hilamos um, kayo, gumamit po kayo ng mild soap. Dito sa atin sa Pilipinas, marami naman yan sa mga groceries, kahit po sa sari-sari store. Ano yung mga pwedeng bilhin? Hindi po kailangan mahal ang mild soap. Ang mga mura po dyan, tender care, Georgians, um, Johnson's. Kung may konting pera pa, pwede rin po yung mga dove. Maganda din po yan. So, kailangan maghilamos twice a day para maging malinis yung ating balat. So, isa sa umaga, isa bago matulog para matanggal lahat ng mga dirts at saka kung nagme-makeup kayo ng konti, eh, matanggal naman. Tapos, right after, para ma-absorb nga pagkahilamos, moisturizer at lip balm. Kailangan mo rin ng protection sa araw, payong, sunglass para dun sa inyong Uh, mata, kailangan mo yan. Kung kailangan mo mag-long sleeves tsaka long pants, di ba nakita mo yung mga takip na takip ng damit? Siya yung mas makinis, mas maputi. So, para laging maganda yung kulay ng ating skin. Ang ligo po, kailangan mabilis lang, 5 to 10 minutes. Wag ho kayong magbababad ng matagal. Malambot lang na bimpo o kamay lang yung gagamitin ninyo kapag naghihilamos kayo. Wag ho kumaka kung makakuskus naman kayo, eh talaga namang matatanggal na yata yung ibaba. wag po kasi nagkakaroon po ng mga micro injuries. Warm tubig ang gagamitin. wag sobrang init kasi lalong madadry yung skin nyo. Yung mga pagdating naman sa mga kamay natin, syempre, di ba, uh, worried tayo sa ating leeg, sama ko na rin yung kamay. Pag nakita nyo ho na mas nagkukulubot na yan, pwede rin ho kayong magsuot ng guwante. So yan yung 10 tips natin para mapangalagaan ang ating skin sa mura o libreng paraan. Maraming salamat po.